Unahin muna natin yung sarap.
Ay, sarap.
Hubarin na.
Tulungan na kita, ma'am. So, okay. Magtatattoo na ulit tayo ngayon. At andito si ma'am. Hindi natin papakita yung mukha ni ma'am, no?
Huwag mo rin ipakita yung tattoo ko.
Ayan. Ay, hindi rin papakita yung tattoo. Sige. Paano yan? <laughs> Paano tayo magbablog nito? So, sige, i-blur natin yung tattoo. Yung tattoo na gagawin.
Ganun pa rin.
Ha?
Hindi yung ano, ah,
Ay, yung mga dati mong tattoo. Oh, hindi rin natin papakita yung mga dati niyang tattoo. Sige. Um, maliit lang naman papagawa ni ma'am, hindi ba? Okay, nakaready na tayo, ma'am. Ilagay na natin to, ma'am.
hindi kinakabahan pa ako eh.
Ay, kinakabahan ka ba? <laughs> Pero, maliit lang naman tattoo mo, pero dito mukhang masakit nga dito.
Pwede, pwede unahin muna yung sarap. Muna yung sarap. Muna yung sarap.
Oh, wow!
Muna natin yung sarap.
Ay, sarap. <laughs> Mukhang masarap nga yan, ah. Sabagay, wala naman, wala namang tao dito eh. So, bago tayo magtattoo. Ah, okay. Yung pampalakas ng loob. Sige, pwede naman. Ah, okay naman eh. Maputi ka naman. Hmm. Sige.
Hubarin na.
Tulungan na kita, ma'am. Ayan. Okay, sige. Buka na, ma'am. Okay. Sabi, malakas na loob mo, ma'am. Pwede na tayo magsimula magtato. Okay, sige. Okay na natin ito.
Sa paningin ng iba ito'y pinandirian. Utak at puso ang nagkasundo, pinanghawakan.
Dito, ma'am.
Ang mga komento'y di inisip bagkus tinawanan. Kanya-kanyang buhay at desisyon ng ginagalawan. Pagkatinggit mo'y di mo lang kaya na masabayan.
Hindi ako guro pero nagbibigay marka. Binubuhay ang pamilya gamit sining kong gawa. Kahit duming itinuring ng mapanghusgang mata, malinis ko na kinikita laman ng aking bulsa. O pusta, marami na namang mapanghusga na akala mo hurado, malala pa sa husgado. Kung bastos ako na tao, ba't ang dami kong babaeng kakulabo? Komportable sa serbisyong komedyante ang estilo.
Di kada tusok ng mga karayom, mas masakit pa ang husgahan ng mga tao. Pero dapat mong maisip galingan palalo, dahil mas matimbang pa rin ang iyong mga plano. Di intinda kada tusok ng karayom, mas masakit pa ang husgahan ng mga tao. Pero dapat mong maisip galingan palalo, dahil mas matimbang pa rin ang iyong mga plano.
Kahit napakaraming negatibo sa iyong paligid nakatitig, sa iyong balat na tila nandidire, di mo kailangan makipagpataasan ng ihe. Ang dapat mo lang gawin ay makinig at manahimik, kasi ang sarap mabuhay sa mundo ng mapayapa. Enjoyin mo kada oras, wag na wag kang magsasawa. Kung may nanguhusga, idaan na lang sa tawa. Tandaan mo lang palagi, utak dapat gumagana.
Natatakan ka ng dating sa kanila na bilanggo sa kasalanan. Paano mo matatakasan? Sulyap na naaangasan kung maging sa pagyuko mo may mata pa sa daanan. Binabagtas mo ang mundong tila rebulto na nanahan, daigin mo na lang yan ang nakakabingi mo na katahimikan. Ito'y payong kapatid, pananggalang sa kainitan na ilimbag mong kudlit sa katawan, kakailiwan lamang ng mga kapwang kapareho na kahiligan.
Di ininda kada tusok ng mga karayom, mas masakit pa ang husgahan ng mga tao. Pero dapat mong maisip galing ang palalo, dahil mas matimbang pa rin ang iyong mga plano. Di ininda kada tusok ng karayom, mas masakit pa ang husgahan ng mga tao. Pero dapat mong maisip galing ang palalo, dahil mas matimbang pa rin ang iyong mga plano.
Di kaya na makita ng mata kung gaano.